Huli kayo. Huli kayong lahat. Huli kayo.
Wala na.
Huli kayo.
Kain.
Huli kayo.
Facebook niyo mamaya.
Kakaawa naman itong mga ito eh.
Pahingi ko ng kahit tubig man lang.
Kakaawa naman itong mga ito. Ay siya, kakaawa naman.
Ay, ano matanda, oy!
Ay, ay, ay.
Ere, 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 ere.
Yan.
Oh, baka baka mairinan. Matagalan din na uwi yan.
Ay siya.
Dito na tumanda.
Ay siya.
Oo nga.
Ay wa. Ito ba ang birthday boy? Totoong kambing na ito.
Salamat.
Nakawala yung unang kambing, ngayon hindi na. <laughs> Nahuli rin yung kambing.
Salamat sa pagpa pagpanood.
Bihira lang itong spaghetti. Spaghetti na kayo.
Sana ulitin mo panoorin.